Doktor afternoon mga kaaro ka uh, wajak kami lalamod Bali man deliver kami lalamod Diyan, uh, bunuan bukig Ayun, ah uh, Sityo Barracks Yan yung ano namin, yung magiging landmark namin Is Midnight Pharmacy Malapit sila sa sentro, mga hanapin naming tao Ronald De La Cruz. Ayan, ganyan po tayo. Daladala -dala po natin yung lagi notebook natin. every time na may tumatawag sa atin, kunukuha natin yung kanilang info para mahanap natin yung location. Ayan, ano uh, wala rin? Kabatyo, mga kaaro, ya taga Jabunuan, uh, amin nga parte Jabunuan, nandun barangay kayo, uh, Bunuan Bilog, Bunuan Bukig, o no... Turatan ditan, um, lalamitan, uh, open tayo, yaman deliver, yaman video okay. Ayan, pati bunuan, uh, kaya namin pasukin mga boss. Hmm. itan may ikin, wala lang kayo walay yan. Uh, wala kayo lang long table. Na-request si Ray wala mo sa yan na wala mo sa samplura ni Rungan, na turn ni. At labat mga boss. Thank you, mga video ala, no, wamang kami uh, bunuan bukid yag sityo barak, stasinger kami matla. Ayun, balbalog kaya salamat Sir Ronald de la Cruz Ah, uh, Kung sino mo may birthday dyan Happy happy birthday na lang po mga boss mm, Anos labat, ang napunin sin siya Thank you Kanda kami lang, Japan Deliveran mga boss Pulo ang bukig Dumanin naman dyan kulang tumikin Nalmo minsin siya papaloob balat tira anos labat ya anos kami so, naik video okay kami jo arawi eh. so kami kami di man basil paloob yun okay na sound check na rin kami ito yung place ito yung lugar si bayo yung video okay namin na deliver na sa bunuan okay na yan yung lugar oh. maganda sa kanila mga kulimlim maganda mag shot ayan o oh, dito may ayan o oh, makulimlim doon oh. lamig kanila oh. ayan sila bossing yung nag order thank you po sa pag order puno ang bukig na to yun okay na pauwi na kami salamat ma'am sa pamerienda ayos na yun ulitin ko ulit sa, sa mga gustong magpa-deliver ng video okay uh, open home service kami ah uh, any point sa kung ano man barangay kayo dito sa punuan uh, baka may mga tropa kayo dyan oh, wali ka abat taga punuan kapinsan kaaro barkada uh, pwede nyo kaming i-recommend mga boss kung oh, matiklatan kindi aldrin wali Yon, yun thank you